Akin na. Tingnan mo, hindi naman sa'yo yan. Kukunin mo, tas ikaw pa magagalit. Akin na. Akin na sabi. Bigay mo yan. Sa'yo ba yan? Akin na yan. Akin na. Akin na. Akin na. Akin na. Akin na. Hindi mo bibigay? Ikaw. Akin na yan. Ito. Magnanakaw ka. Akin na yan. Lapis yan. Akin na. Akin na. Hindi mo bibigay. Akin na yan. Baba ka dyan, baba. Akin na. Akin na. Nga.